Magsasampa na ng kaso si Batangas Representative Leonardo Leviste laban naman kay D P W H District Engineer Abelardo Calalo na nagtangka umano na manuhol sa kanya para harangin ang investigasyon ng maanomalyang uh, flood control projects. Kabilang sa mga kasong inihain ni Leviste sa Office of the Batangas Provincial Prosecutor ay ang direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Binunyag ni Leviste na mahigit three hundred million pesos kada taon ang nakalaang kickback mula sa mga proyekto ng D P W H para sa mga kongresista sa unang distrito ng Batangas.
Ayon sa aking sworn statement, sinabi sa akin ni D E na gusto ng mga contractors dito sa unang distrito ng Batangas na makipag-meet sa akin at kaya daw nila akong bigyan ng five percent hanggang ten percent mula sa three point six billion.